Ayan guys, pag akyat namin dito, nabigla kami kasi may taong natutulog. Akala namin kung sino. Ayan, at may dala pa siyang mga gamit. Ayan ang bag niya guys, oh. Wait lang, kausapin natin. Sino mo nga yan?
Jeremy po.
Taga, taga rin ikaw.
Salingsing po.
Ay, ase, hali ikaw nag, ano, nagkatuyog.
Kasi po wala po ako bahay. Wala din ako magulang. Patay na.
Kag imo kamag-anak, kuya, kat mga kamag-anak.
Wala po.
Ay, paano kali pag nag-uuyan hali? Basa ka.
Wala po. Opo. Na kaya na ako natutulog
Sa rin ka naka-star dati?
sa baba, sa manggahan.
Tapos, tapos sa rin ka nagbabait imo pagkaon?
Doon ako. Ito na mangga lang.
Ay, nangunguha ka lang ng mangga.
Mm.
Yun ang pamahaw mo.
Pamahaw ko, tanghalian.
Tapos ito may da- ito may dala-dala ka lang na kaldero.
Oo. Isang kaldero lang.
Tapos nangangalakal ka. Tapos ito nangangalakal ka ng mga ano, mga bot, mga bote.
Opo.
Ayan guys, dati daw doon siya sa baba natutulog sa may puno ng mangga. Kaso nga umuulan, kaya lumipat siya dito sa kubo. Tapos ito ang ginagawa niya guys, nagnanawi siya ng silhig. Ayan, ibibenta niya yan para pambili niya ng pagkain. Ayan guys, kahit mahirap mang buhay, nakangiti pa rin siya. Kasi dito sa kubo guys, wala naman ditong nakatira, kaya pwede talaga siyang tambayan, lalo na sa mga kagaya niya. Ayan, na walang matuluyan. Ayan na si Pakita, kasi gagawa kami dito ng bahay guys. Ayan guys, at nagtanong-tanong kami kung sino talaga ito siya, kasi syempre sabi nga mahirap talaga, mahirap yung hindi mo kakilala, di ba? Kaya nagtanong-tanong kami. Kaso marami talaga siyang kakilala guys, kasi dati pala palaboy din talaga siya dyan sa Calatrava. Tapos yung iba, kilala din talaga siya, tinatawag nga siyang Avatar. Avatar. Kung saan-saan lang daw yan siya natutulog, sa may mga motor, sa tabi ng halaman. Ayan, sabi ng iba. Ayan guys, hali si Boy May matao it kinaong tinapay kay Avatar. Ayan. Salamat, boy. So ayan guys, dahil wala nga daw talaga siyang mauwian ng mga kamag-anak, so ginawa ko na lang siyang tagabantay dito sa aking kubo, dito sa Booker. Ayan, para may kasama pati si Paket.
Kay himala ka to ay.
Ayan. Pero ang ganda dito ng view guys.
Kuan kasi kuan kat ida pagkabuyak pati kat ay nagtat pagkatubig.
Ayan si Pakita, nagyayanaw ityuta.
Oo.
So guys, dito magsisimula ang kwento ng buhay ni Avatar.